So, hello, what's up guys? Hello, welcome back sa aking channel again. So, medyo medyo matagal na hindi ako nakapag-upload ng aking mga videos kasi na sobrang busy. So, ngayon guys, umuwi kami ng probinsya. Nandito kami ngayon sa probinsya ng Bangladesh. Ito yung mga makikita nyo mostly na mga views dito sa probinsya. So, kung makikita, makikita nyo dati yung mga, mga videos ko, maraming sorosa oil or mustard flower. So ngayon, katatapos lang nila mag-ani ng palay, so wala tayong makikitang mustard flower. So medyo, meron naman, konti lang, kaso medyo malayo. So ayan, gumala lang kami dito guys, sa Lodi Bridge. Ang tawag nila dito ay Lodi Bridge. Yan, para makapasyal-pasyal naman. So pag Friday, maraming tao dito. So hindi kasi Friday, medyo walang maraming tao at kami-kami lang. So mas okay. Kasi amin ang tulay. O di ba? Ayan yung aking anak, busy sa pagbibidyo-video ng mga views. So, ayan. Ilang araw, ilang araw lang naman kaming nakauwi sa probinsya guys. Hindi naman kami nagtagal. Bitin nga yung bakasyon namin. Sana maka, ano ulit, makabalik ulit. Thanks for watching.